BEd graduate at LET Passer pero delivery rider lang. At least may trabaho, at least na pro-provide ang needs ng pamilya. Oo, nagigipit din pero at least di pabigat sa pamilya na umaasa lang sa bigay-bigay. Sabi nga, take any job to pay your bills until you find your dream job. Pride doesn't pay bills. Diskarte na lang ang labanan ngayon. Laban lang tayo sa hamon ng buhay. In God perfect time, baka tayo naman. Basta alam mong wala kang inaapakang tao, anos labat, papabor din sa atin ang panahon.
Last drop na. Nabutasan pa. Ay, nako. Minamalas nga naman, oh. G N T Express. Ano ba ibig sabihin ng G N T Express?